Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit na makailang beses nang natuklasan ang mga ilegal na gawain sa mga nare-raid na Pogo, ay mapahanggang ngayon ay wala pa ring direktiba mula sa presidente na dapat nang ipasara ito. Ang tanong, ano pa kaya ang hinihintay para tuluyan ng isarado ang mapaminsalang Pogo? Nag-ugat ang lahat ng ma-raid ang Pogo sa Bamban, Tarlac hanggang sa makalkal ang nakakadudang personalidad ng kanilang mayor na si Alice Guo. Nagmistulang drama sa teleserye ang naging takbo ng pag-imbestiga sa personalidad ni Alice Guo. Hindi talaga pahuhuli ng buhay ang estilo ng mayora nang halos wala itong masagot sa napakasimpleng mga katanungan mula sa mga senador pagdating sa kanyang pagkatao.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po. Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. <laughs> Opo. Your Honor, wala po ako maalala po na mayroon pong any records po. Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan po.
Hindi tinantana ng dalawang senador na sina Win Gatchalian at Risa Hontiveros ang kaso ni Alice Guo hanggang sa naging klaro na ang fingerprints ng Intsik na si Guo Hua Ping at Alice Guo ay iisa lang ayon sa NBI.
Upon the request of the Senate, particularly Honorable Senator Hontiveros, nag-conduct kami ng examination on the fingerprint impression of one Guo Wang Hua Ping Lim. When she applied for NBI clearance on March 28, 2006, and we compared that fingerprint impression on the fingerprint card of one Guo Alice E. Leal. And we found out that the fingerprints of Guo Hua Ping E. Lim and the fingerprints of Guo Alice E. Leal were affixed by one and the same person. So, iisang tao lamang yun. Alam mo, ang fingerprint, eh, walang, no two person, even twins, have the same Fingerprints. No? Conclusive yan. It is yung dactyloscopy ay infallible science of identification. Hindi nagkakamali.
Kung makikita natin, hawig na hawig nung batang malaki si Alice Guo. Itong si Guo Huaping, hawig na hawig. Kumbinsido ako na si Guo Huaping ay si Alice Guo. Iisa lang yan.
Bago pa man mangyari ang sumunod na hearing ay kaagad nang nagpasabi si Alice Guo na hindi na ito makakadalo dahil sa na-stress na daw ito masyado.
Kaya ang ano nga niya, yung trauma niya talaga, paulit-ulit naman yun, yung trauma niya, tsaka yung kanyang emotional problems, mga physical conditions niya. Dahil nga, because of the Senate hearings, na-expose siya sa cyberbullying at saka sa mga bashing.
Kung ano ang kinalalagyan ngayon ni Alice Guo ay dahil ito sa pagbulatlat ng dalawang senador na hindi tumigil sa pagkalap ng mga ebidensya para madiin siya at mapatunayang ilegalista.
Ginawa niya itong kasinungalingan, ginawa niya itong pagpepeke ng kanyang identity. Tumakbo siya sa public office knowing na hindi siya Pilipino. So dapat handa siya sa ganitong backlash.
Malaking sindikato ang binangga ng dalawang senador kaya hindi maiwasang mag-alala sa seguridad nila hanggang sa nitong July 4, 2024 nang inireport ng senador na si Win Gatchalian sa Pasay City Police Station sa pamamagitan ng isang liham para sa substation commander na si Police Major Benjamin Mandani. Ayon sa senador, sinabihan daw siya ng kanyang staff patungkol sa kumakalat na video online kung saan ay nagbabanta ito sa seguridad ng senador. Dahil raw sa banta na ito ay nag-alala ang senador sa kanyang seguridad, ganun rin sa seguridad ng kanyang pamilya at mga taong malalapit sa kanya, kung kaya't gusto niyang paimbestigahan ito sa kapulisan. Ayon umano sa nakalap ng senador na impormasyon, halagang 10 milyong piso ang ibinayad ng gustong magpatumbas sa kanila ng kasamahan niyang senador na si Risa Hontiveros. Kahit hindi man ito pinapansin ni Hontiveros ang ganitong pananakot, pero para kay Gatchalian, dapat itong paimbestigahan dahil alam niyang seryoso ito at hindi magdadalawang isip ang mga sindikatong galit sa kanya para isagawa ang pagpatumba para tuluyan na siyang manahimik sa issue.
Ang na-attract ng sugal, mga walang hiyang tao talaga yan. Ay, tas ibinuksan pa natin sa mga foreigners. Hindi natin alam kung anong lebelo ng kawalang hiyaan ng tao sa ibang lugar.
Naniniwala ako na pwedeng magkakaroon ng threat dahil Pogo is a multi-billion industry, para ring drug industry, no? Dahil kung sabihin natin na establishment security lang ng Senado, what about kung lalabas siya sa Senado? So meron siya weakness doon para hindi natin bigyan ng tsansa yung mga tao na yan na maghahagi. Nanunurture na nga sila ng Mga tao, pinag-torture-torture na nila. Ngayon, pati senador, tatakutin nila. Anak ng baka. Ako takutin nyo. Huwag yung aking mga kasamahan na hindi sanay sa takot.
Sa panahon ngayon, dapat ay lagi kang handa. Kahit saan ka man mapunta, siguraduhin mong may flashlight kang dala. Eto na ang pinaliit pero pinalakas na uri ng flashlight, Warson Owl LED headlight. Matibay, malakas, at kapakipakinabang saan ka man mapunta. Maliban sa waterproof ito, ay may lima rin itong iba't ibang adjustments ng ilaw. Depende sa kung ano ang iyong paggagamitan. 50 metros na distansya ay maning-mani lang nito pagdating sa liwanag ng kanyang LED. Kayang-kaya rin itong tumagal sa humigit 2 araw na walang pahingang nakasindi ang LED lights nito. Rechargeable at Type-C ang charging port. Kaibigan, kailangang meron ka nito, kaya orderin mo na bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Nanawagan rin ang senador sa hindi na ngayon mahagilap na si Alice Guo na sumurrender na sa Senado at sagutin ang mga katanungan. Naniniwala pa rin naman ang senador na andito pa rin sa Pilipinas si Alice Guo dahil sa meron itong hold departure order, bunga ng kanyang arrest warrant, kaya kahit sa seaports pa ito dadaan ay matutunugan pa rin ito ng mga taga-immigration. Maliban na lang kung sa backdoor ito dadaan sa Zamboanga ay ibang usapan na yun. Pero basta't sa mga normal lang na entry at exit points ay nakaalerto daw ang taga-immigration. Ang tanong, gaano kasigurado ang senador na walang Pinoy na malulula na naman sa perang ibibigay ni Alice Guo para lang makatakas ito? Pinaalalahanan pa ng senador si Alice Guo na hindi maging normal ang buhay nito. Pagpatuloy lang ito sa pagtatago, hindi na raw ito makakalabas para kumain sa mga mamahaling restaurants na nagsisilbi ng masasarap na pagkain dahil kapag nakita ito ng mga pulis, ay siguradong dadamputin ito. Hindi na rin ito pwedeng mag-mall at siguradong mahuhuli din ito. Hindi na raw magiging normal ang takbo ng buhay ni Alice Guo hanggat patuloy lang ito sa pagtatago. Ang pag-deactivate ng Facebook account ni Alice Guo ay isa raw patunay na nagtatago na ito. Mabigat ang kasong ito dahil siguradong hindi basta-basta itong si Alice Guo. Malamang sa malamang na mataas ang posisyon nito sa kanilang organisasyon kung siya talaga ay miyembro ng mga ilegalista. Dahil ayon kay Senador Gatchalian, bilyones ang halaga ng perang pumapasok sa 36 na mga bank accounts ng dating mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Karamihan sa mga perang ito na pinapadala ay nagmula pa sa China. Hanggat hindi pa nahuhuli si Alice Guo, ay mananatiling walang kasagutan ang katanungan patungkol sa buong operasyon ng Pogo. Sino-sino kayang mga kapwa natin Pinoy ang may direktang partisipasyon sa iligal na kalakarang ito? Ikaw, Naniniwala ka bang posibleng ipatumba ng mga sindikato ang dalawang senador na binibira ang Pogo?
Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.